Singit-singit. Uy. Lamig. Sa Marcos na tayo. Ay, ay, ay. Uy. Ano, ang gandang sasakyan, no? Pang ano, pang dagat. Ooh. Yan, ang ganda guys, oh. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Baguio. So, ito yung dadaanan. Pag Marcos Highway kayo dumaan, dito po kayo dadaan. Iba rin po daanan ng Kennon Road. Yan, sa may ulo ng Lion. Oo nga, doon ako dadaan bukas. Pag-uwi. Naku na naman. Traffic na naman, te. Tawag ako kay Patrick. Ha? 5:20. Ito yung natawagan ko si Pat. <coughs> Hello? Ate? Ha? Bakit na ako? Bakit akong Baguio?
Sa gilid, nasan ka na? Kinom na yan ah.
Kaya nun, sa ano ako na dumaan, Marcos?
Ay, bakit sarado kailan?
Hindi, kasi dadaan ka sa may ano, sa may, ano ba, yung ilog.
Natakot ka idaan niyang motor mo sa ilog ha?
Hindi, bukas doon na ako dadaan. Kasama ko si RB. Ayun o, si RB na una doon, oh.
Nauna na.
Ayun.
Ano oras kayo mga ilang minuto bago kayo makarating?
Nandito na kami sa tunnel, lagpas.
Ay, lagpas na.
Oo.
I-stroll muna nga kayo.
Tapos, saan ka?
Ito, ang gagawang bulaklak.
Ay, may gagawin ka pa?
Hindi. Mag-duty pa ako mamaya. Mag-iisang client pa ako, dalawa. Gano'n.
Mga ilang oras?
Mga before 7 siguro. Ngayon, wala na ba kayo pupunta iba?
Wala, kumbaga, parang didiretso na kami dyan sa ano.
O di dumiretso kayo dito.
Ngek, wala ka naman.
Ha?
Wala ka naman.
Kasama mo yung ambul ko.
Okay na naam. Nagkagat-kagat.
Maliit lang naman. Saka may anak naman na siya. Hindi naman na yung nanay ang kakagat.
Oh, lul. <laughs> Ano mo.
Stroll muna kayo ha.
Sige. Mr. Mark kaya?
Tangina, nagsabi ka ng paakyat, dito ka naman na ayop ka talaga.
<laughs> Makit na kami kagad na RB, yun oh. Excited itong hayupak na to eh. Sabi niya, sama ka na. Ayoko. Na, dayo. Sabi ko, sino ka? Tara na. Wala na, punta na. Parang walang nagawa.
Ganon.
Gag. Ay, RB ah.
Ibababad ko lang kasi itong mga bulaklak na bababa ng Pangasinan mamayang umaga.
Ah, ganon.
Oo, may bouquet ako mamaya kaya hindi pa ako naka-break ako ngayon.
Ay, pero wala ka dyan sa kanya.
Nandito.
Sa ano yan? Sa Quirino?
Brookside.
Ay, Brookside.
Oo, eh gusto niyo ba mag-chat doon sa Quezon Hill?
Ay, kay Sunil pala yun, oh.
Tahimik doon.
Hmm? Ano dun? Ayoko.
Masyadong tahimik doon, ate.
Tsaka malayo dun, te.
Oo. Oh, ganito na lang.
Yan na, sabi, oh, yan, oh. Hey! Ay, putang ano mo? Parang, <laughs> hindi ako naganda. <laughs> Tanga.
Tawagan mo si Lincoln, ha. Tawagan mo na sila, ha.
<laughs> Sino?
Andirito naman si Bay.
Ano, ayoko yun? Madaldal.
Ganon. O, tawagan mo nga kung sino gusto mong tawagan.
Sarap sa pakon yun eh. <laughs>
Game, game. <laughs> Tawagin na na.
Hindi, laging tumatawag yun.
Tapakin na natin.
Ay, sabi, oh.
Ayo.
Nasaan na? Eh, yun, butang ano na ito.
Nasa ka na ba dyan?
Anong pangalan niyan? Baguio.
Ano yun? Tayaw Lodge. Tayaw Lodge. Ay, sir, oh. Oh.
Ay, dyan na kayo sa akyatan na.
Ano? Oh. Tanga dito ka kasi, bobo. Oh.
Ah, pucha. Ano? <laughs> O, sige na. Tawagan mo na lang si Sir Mark. Magkwentuhan muna kayo.
Sige.
Sige. Mamaya nga ron.
Okay. Bye.
Ingat kayo dyan.
Okay.
Bye. Huwag na kayo mag-abalang bumili pala ng lulutuing ulam natin, ha?
Ay, meron na.
Huwag kayong bibili ng 1 kilong karne pangahalo sa chapsoy.
<laughs> Oh no. <laughs> Gago mo ito.
O, sige nga ron mamaya.
Oh, sige, sige. Patay mo na, nakasiwa na ako sa mukha mo. Intercom connected.
Ano daw?
Mga ano pa siya, may pasok pa siya. Dapat 7 daw.
Masyado tayo daw.
Ah, 7. Kasi ba?
Tambay muna tayo.
Ha? Papasok muna siya, oh. Saan tayo magtatambay?
Bahay.
Bahay niyo? Saan bahay niyo? Tawagan ko Sir Mark. Ah, sige sir, punta kami dyan.
Oh, pwede naman mag-park dito.
Eh, may parkingan ba dyan, sir? May parkingan?
Meron naman, meron.
Ah, sige sir.
Update mo lang ako.
Sige sir, update kita pag dating na namin dyan. Okay. Sige sir.
Ingat, ingat sa biyahe.
Sige po. Pa? Ano na? Baguio na eh. Ah, ano to? Home outlet. <laughs> Sa Marcos kasi kami dumaan eh. Ano yung podium ba yon? Ayan na podium.
Oo. Oh, lapit ko na. Ito na yung bahay.
Ah, oh. Tapos teacher's bill. <laughs> Saan yung kasama ko?
Ingat, ingat.
Sige sir.
Update ko na lang.
Okay, sige sir. Saan na yun? Nasaan ka na? Nauna ka o nahuli ka?
Ito ako sa
Sa may podium?
Oo. Dumaan na tayo sa ano?
Sa?
Ay, na. Traffic na, sigurado ko.
Sabi ni sir, punta tayo sa ano eh? Sa Engineer's Hill?
Traffic.
Ah.
Ay,
Yung? Ay, gamit mo? Ay, sige.
Bakit hindi ba na
Oo.
Pasok.
Punta na lang kayo dito, sabi na. <laughs> Wala.
Pasok ba? Ano ba dyan?
Ikaw na, ikaw. Lamig. Muntik ako na baga kanina, gago. Kakalamitin sana kita. Wala akong sinasabi, sir. Sa kasama ko yun, sir. <laughs> Kaya.
Lapit sa bahay.
Lamig. Crystal Cave. Ayun pala, papuntang Crystal Cave.
Kaya
Di ba ako nakapunta dyan? Yan, sakit ma, gano'n. Hindi pa rin nakapunta dyan.
Ore? Wala nang maganda puntahan to.
Uy, puta ka naman. <laughs> Gago naman.
Puro laman alas 2. Shop na yun.
Lamig.
Oh, sir.
Sir.
Ano pa ako na?
Sino? Hanggang alas 7. Meron pa raw siya kasing ano.
Ano ba trabaho niya?
Ewan ko, gumagawa naman ng bulaklak ngayon. May order daw sila. Ihatid sa La Union. Ay, kukunin. Oh, lamig ate. At ako'y inaantok. Kahit papakintan ng lamok. <laughs>
Tapos na tayo dumaan.
Sabi mo doon.
Doon na sana tayo kanina.
Tama mo. Traffic tayo dito, guys. O, tayo mo si ano. Magla-live tayo.
Pero ba tayo dumaan?
Ha?
Babalik tayo.
Saan? Ito. Diyan ba tayo dadaan? Saan? Liliko tayo? Saan liliko? Ligo nga. Hindi naman kita maano. Diyan tayo. Yan, so dito na tayo sa Baguio, guys. Bilis lang yun, oh.
Dapat nagpaisaw.
Oh, ano mo, ano lang, oh, 5:46.
Ano sa kuya?
Saan ba tayo? Dito tayo, oh. Uy. Ikaw kasi mauna, hindi ko nga alam daan na papunta sa inyo, eh.
Diretso lang yan.
Ay, liliko na pagdating sa BJ. Flyover tayo dadaan. Saan ka na? Wala ka. Layo mo na, layo mo na. Saan gago na yun? Napuputol. Nasaan ka na ba? Ba't ang bagal mo? Bagal ang pucha.
Pero naipit ako doon. Kasi, kaya flyover na.
Ano, tara. Ay.
Nurse.
Ah. <laughs> Mga nurses. <laughs> Ang lamig. Dito tayo sa Baguio. Tapos,
Diretso ba dyan, Jerusalem?
ikaw naman yung ano ko.
Ano diretso sa tayo tayo mamaya?
Tapos, ha? Kaliwa? Ito lang. Oo.
Ayun, Jerusalem, ako doon sa likod ng Jollibee.
Oo nga. Sir Mark. Tapos kanan back.
Ano ba?
Sa likod mo. Isang jeep.
Ito mo, baka mawala ako sa mapa.
<laughs> Mahirap mawala sa mapa. Nahulog na yun. One way ba to?
Sigurado, traffic yan.
One way to, no?
Dito tayo dyan, dito tayo.
Lamig.
Traffic yan, pagkain na yan.
Hirap. Makabangga na yan, mahirap. Yan lang sa pataas nila Sir Mark, oh. Diyan. Sa pataas na yan, tapos bababa ka doon.
Ay, hindi, kabit yun.
Ah.
Bumabatak pa yung daan.
Nagugutom na ako. <laughs> Sabi mo, hindi ka nagugutom.
Hindi, meron na ako.
Tama na. <laughs> Meron ba isa? Muntik ko talaga nabangga yung kanina, guys.
Ay, kami.
Tinitingnan kita, tapos nakatutok na pala ako. Buti nga na preno ko, dikit na dikit na talaga.
Tuloy mo yung silyo niya.
Isang oras lang natin tinakbo, kung tutusin. Sige, sige. Ayan.
Hindi naman ito sa may tapos baan. Sorry, hindi kaya palabas.
Sus. Kaya hindi ka rin naman tama sa daanan mo. <laughs>
Hindi eh.
Ernie mga shout out.
Ito nga talaga na eh.
Traffic. Yan guys, dito tayo sa Baguio guys. Sobrang traffic. Wala silbi yung ano mo dito, four wheels mo.
Ay, oo.
<laughs>
Ano eh. Trabaho. Puro tigil talaga, oy.
Yan o, please. Ay, ate.
O, ano tayo kasi ko na. Sabi, wala ka nakaparking mo na naman.
<laughs> Bawal ba yan? Ang laki.
Pag-check mo, check dito ng tao.
Layo naman ng bahay nyo.
Doon na kami.
Saan tayo, kanan? Tama, pababa oh. Bilis! Bagal na ito oh. Bari ka pak.
Ang bulan
Si Ambong.
Ah, siguro may nagpapagdahan.
Si Ambong.
Ha?
Sila Ambong yan.
Sino ang
Ambulansya. Ambong. Saan ka na?
Dito.
Manas.
Ito.
Diretso lang, pababa.
Boy, ba? Hindi ka na dapat ah.